Para patunayang it's more fun in the Philippines, ilang jeep ang pipintahan sa Pasay para i-promote ang ilang magagandang tourist spots sa bansa. May ulat on the spot si Mark Salazar. Mark?
Raffy, may 50 jeepney ang tigil pasada ngayon sa likod ng isang mall sa Pasay. Hindi dahil nagpo-protesta sila sa oil price hike o humihingi ng dagdag pasahe, hindi rin sila na-impound dahil barumbado sila sa kalsada. Narito sila para sa Jeepney Art Festival. Pipintahan ang katawan ng mga jeep ng mga tourist spots ng Pilipinas para habang bumabiyahe sila sa kamay nila, nagsusumigaw ang katawan nila na it's more fun in the Philippines. Sabi ni Iklang Garcia, organizer ng Jeepney Art Festival, paraan din ito para ibalik ang dating simbolo ng Pinoy Jeepney na sumasalamin sa kulturang Pinoy at hindi yung tingin ng iba sa jeep na kung hindi nga naghahari-harian sa lansangan ay nababalita lang kapag usong oil price hike at fare hike, ganyan. Nandito rin sa festival ang ninuno ng Pinoy Jeepney, ang American Jeep na kagaya niyan. Kaya ang sinasakyan niyo pong jeep ay Phil-Am pala. At syempre, pinakastig dito ang higanting Jeepney Idol. Jeepney Idol kasi dito sumakay kahapon ang mga American Idol na kasama ni Phil-Am Idol Jessica Sanchez. Hindi lang jeep ang bibihisan dito, Raffy, pati ang asal ng mga jeepney driver dahil kasama sa festival na ito ang libreng training sa mga driver, kagaya ng sa linya ng road courtesy, pagsunod sa road signages at iba pa. Raffy?
Maraming salamat, Mark Salazar.